Ito ay isang kwento mula nineteen sixty-five. Isang lalaking nagngangalang Thomas ay nakatira sa Mexico, kasama ang asawa niyang si Bella. Mahilig silang maglakbay ng mahabang daan magkasama. Pero ngayong gabi, hindi nila alam na sila ay binabantayan ng isang maitim na lalaki na may pulang mata sa bundok na naliliwanagan ng buwan.
Kumakanta ng munting kanta si Thomas at naiinis si Bella dito. Niliko ni Thomas ang sasakyan sa masukal na kalsada sa kagubatan.
Makipot ang daan sa kagubatan, Thomas, at sobrang dilim pa. Ilang beses ko bang sabihin sa'yo na huwag kang dumaan dito?
Pakinggan mo ko, mahal. Ito ay isang shortcut mula dito, mabilis tayo makauwi.
Huwag kang dumaan sa shortcut, Thomas, dahil alam mo namang nakakatakot ang daan dito. Ilang beses ko na itong pinaliwanag sa'yo pero hindi ka nakikinig.
O sige honey, sa susunod doon na tayo sa main road kahit matagalan pa tayo pag-uwi.
Habang nagmamaniho si Thomas, may nakita siyang lalaking nakatayo sa kanilang harapan. Suminyas ang lalaking iyon na ihinto ang sasakyan.
Bakit kaya may lalaking nakatayo dyan? Saglit lang, ihinto ko muna at tignan.
Bakit ka huminto, Thomas? Baka masamang tao yan. Madilim pa at nakakatakot ang lugar na to.
Who knows, baka kailangan niya ng tulong natin.
Sigurado ka ba dyan, Thomas? Gabi na. Dapat dumiretso na tayo sa bahay.
Hey, don't worry Bella, kasama mo ko. Walang mangyayari, relax. Tingnan lang natin kung ano ang sasabihin niya.
Itinigil ni Thomas ang sasakyan at ibinaba ang bintana. Nakatayo ang isang napakagwapong binata sa harap nila.
Anong ginagawa mo dito sa madilim na daan at sa ganitong oras na ng gabi?
Ang pangalan ko po ay Noah. Nanggaling ako sa ibang bayan ngunit naliligaw ako at wala akong ideya kung saan pupunta. May address ako na nakasulat ngunit nawala ko rin ito. Maaari mo ba akong ihatid sa isang hotel o kahit saan na pwede kong maistihan pansamantala? Tumingin si Tom kay Bella. Tumango naman ito pero may halong takot na nararamdaman.
Sige, maupo ka na sa loob.
Maraming salamat. Kung hindi kayo dumating, hindi ko alam kung saan ako hihingi ng tulong.
Walang problema, umupo ka na sa kotse.
Habang nagmamaniho si Tom, nakatingin din siya kay Noah mula sa harap na salamin. Habang si Noah naman ay nakatingin sa bintana na nagniningning katawan sa liwanag ng buwan.
Ang pangalan ko ay Thomas at ito ang asawa kong si Bella.
Ngumiti si Noah at tumingin si Bella kay Thomas na galit at may halong takot na nararamdaman. Nagsimulang nakipag-usap muli si Tom kay Noah.
Noah, paano ka nakarating sa lungsod?
May isa kasing sikat na paranormal activities na si Mister Rodriguez. Naparito ako upang puntahan at tulungan siya. May kababalaghan kasing nangyayari dito sa lungsod.
Ah, si Mister Peter Rodriguez. Siya isang napakabuting kaibigan ng aking ama. Dito ka na lang muna tumuloy sa bahay namin tapos bukas ihatid na kita sa bahay ni Peter.
Napakabait niyo po. Salamat. Medyo nawala ang takot na nararamdaman ni Bella nang malaman ito na kakilala lang pala nila ang pupuntahan ng lalaki at nagsimula ng kausapin ni Bella si Noah.
Noah, anong kababalaghan ba ang ibig mong sabihin kanina?
Sumulat kasi sa akin si Mister Rodriguez na may vampirang nagising sa lungsod na ito at naghahanap ito ng mga taong kanyang bibiktimahin at kailangan naming dakpin o patayin ang vampira na yun para hindi na makabiktima ng mga tao dito sa lungsod niyo.
Vampira? Totoo ba yun?
Yes, totoo ang vampira, Ma'am Bella.
Sabihin mo sa amin ang tungkol sa mga vampirang ito.
Ang mga vampirang ito ay mga lumang nilalang na maaari silang mabuhay sa dugo ng hayop at baguhin ang kanilang anyo at paborito din nila ang dugo ng mga tao na nagbibigay buhay sa kanila ng ilang taon at nakakabasa sila ng isip at isa silang napakadelikadong nilalang.
Thomas, itigil mo na yung sasakyan. Nandito na tayo. Tigilan na natin tong mga kwentong nakakatakot.
Bella, pwede ka bang kumuha ng mainit na kape para sa ating tatlo?
O sige, pasok muna tayo sa loob ng bahay.
Tumingin si Noah sa bahay at nagsimulang amuyin ang hangin at pumikit ang kanyang mga mata. Nakita ito ni Thomas at tinapik ang kanyang balikat at bumukas ang mata ni Noah na nakatingin sa kanya.
Huwag kang mahiya, Noah. Isipin mo na bahay mo ito. Tara na sa loob.
Nang nakapasok na sina Bella, Noah at Thomas, nakaupo sa sala at habang umiinom ng kape, sina Bella at Thomas nakita nila na si Noah ay hindi uminom ng kape.
Noah, bakit hindi ka umiinom ng kape?
Hindi kasi ako mahilig sa kape.
Ah, ano ba gusto mo, Noah?
Sabi ko na sa'yo na ayaw ko ng kahit na ano. Nagkatitigan sina Thomas at Bella at pagkatapos biglang may isang malaking paniki na lumilipad sa loob ng kanilang bahay at nagsimulang gumala sa paligid.
Ano? Saan galing yan? Thomas, gumawa ka ng paraan!
Pula ang mata ng paniki at nang makalapit ito kay Thomas ay biglang kinalmot ang kanyang muka ng matutulis na kuko nito.
Okay ka lang ba, Thomas?
At nagsimulang magdugo ang mukha ni Thomas papunta sa kanyang kamay at katawan.
Kakaiba ang nararamdaman ni Noah nang makita ang dugong iyon.
Noah, kailangan kong ilagay ang first aid at gamutin ang sugat kay Thomas. Pakikuha ng first aid box sa drawer. Pakibilis!
Tumingin si Bella kay Noah pero nawala na lang bigla si Noah sa kinauupuan niya.
Noah, nasaan ka?
Nasa likod mo lang ako, Bella. Lumingon si Bella at nakita niya si Noah na pulang-pula ang mata, nagiging itim ang damit at nagiging matalas ang ngipin. Uhaw na uhaw na ako. Iinumin ko ang dugo ninyong dalawa at nang madadagdagan yung buhay ko ng sampung taon. <laughs> Galit na galit si Thomas at tinulak niya si Noah. Subalit, si Noah ay lumipad pataas at may maraming maliliit na paniki na nakapalibot sa kanya.
Bella, umalis ka na dito!
Hindi! Hindi kita iiwan dito!
Hinuli ni Noah si Bella at sinunggaban ng mga paniki si Thomas at itinaas siya mula sa lupa para wala siyang magawa.
Bitawan mo ako, Noah, please. Iwan mo na kami. Tinulungan ka namin nung kailangan mo kami. Please, maawa ka.
Kinagat ni Noah ang liig ni Bella gamit ang matatalas niyang ngipin at ininom ang kanyang dugo. Nawala ng malay at namatay si Bella.
Bella! Bella!
Wala na ang asawa mo. Ngayon, ikaw naman. Lumipad si Noah at kinagat ang lalamunan ni Thomas. At si Thomas ay pinahirapan hanggang sa mamatay. At nang umalis na si Noah sa bahay, si Bella at Thomas ay nagising mula sa kamatayan. At ang kanilang mga mata ay namumula at ang kanilang mga ngipin ay tumalas. Naging bampira na rin sila. Nagkatinginan sila ng masama. Nagkatinginan silang dalawa, ngumiti at umalis sila ng kanilang bahay at naghahanap ng mabibiktima.
Sa huli, ang madilim na gabi ay nagdala ng walang katapusang bangungot kay Thomas at Bella. Ang kanilang kabaitan at pagtitiwala sa isang estranghero ay nagdulot ng kanilang malagim na kapalaran. Ngayon, bilang mga bampira na rin, sila ay maglilibot sa dilim, naghahanap ng mga susunod nilang biktima. Ang kanilang kwento ay isang paalala sa atin na sa bawat hakbang na ating tinatahak, kailangang mag-ingat, makinig sa mga babala at tandaan na ang bawat desisyon ay maaaring magdala ng hindi inaasahang kapahamakan. Sa pagdating ng dilim, sino kaya ang susunod na magiging biktima ng mga bampira sa ilalim ng liwanag ng buwan?
Maraming salamat sa pagtangkilik sa kwento ng katakutan. Sana ay nag-enjoy kayo sa mga nakakatakot na kwento na aming ibinahagi. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwento ng kababalaghan at misteryo. Hanggang sa muli, ingat at mag-ingat palagi sa dilim. Paalam mga kaibigan.